So dahil nabalitaan nyo na ba ang latest na draw ng invitation to apply for permanent residency dito sa Canada? Ito yung sa French pathway or the Francophone pathway. So, good afternoon guys, dito sa Alberta, Edmonton, Alberta, Canada. So tayo ay nasa Costco. Pupunta tayo ng Costco. Mag-grocery tayo. Today ay Friday. Oh, pang fall. Mga ganyan. Pang fall. Mga pang fall na. Oh, 14, 18. Makakapal na. So, binili namin to para bukas babaunin kasi ayaw magluto. So, noodles, Spam, may tiramisu, apple juice, eggs, chocolate drink, at chicken.
Chicken.
Baon namin para sa trip to Jasper tomorrow.
Wala na
Wow, ganda ng sunset. Nawala na.
Yan, wala na sa atin.
Wala na eh.
Good job, bebe.
Galing naman.
Job. Wait, wait, wait.
Gasoline break.
Do it yourself. Convenience store. Ang lamig. Touchless car wash. Hi guys! Welcome to Jill in CAN! At ngayon, hindi natin pinopromote ito. <laughs> Hindi tayo nagpo-promote. Pero nandito tayo sa Hinton. At kami ay papunta sa... Saan tayo papunta?
Jasper.
Sa Jasper. So, tingnan natin kasi isa sa mga magagandang views or mga tourist destinations bukod sa Banff dito sa Alberta ay ang Jasper. So, samahan nyo kami guys dito sa aming biyaheng Jasper. Ang lamig ng tubig. Kaya. 145. Oh, Birkenstock. Magkano? 125 na lang oh. 175 dati.
Wait a minute. My pajamas with bears.
Let me drink about it and I'll get <laughs> back to you. Ito small. Ayan o.
Ooh, nice.
12. Gusto mo?
Okay.
Another drinking beer with a camping problem. Kunin mo na to.
Okay, where did I Jasper now?
Hi guys! Welcome back to Jill in Can. Parang mapula naman tong ilong ko. <laughs> Okay guys, so ngayon nga ay split shift na naman tayo. Break natin. At it's a Monday morning. At napakasarap ng feeling dahil galing tayo sa isang weekend na nakakapagod. Pero minsan alam nyo yung weekend na nakakapagod, pagbalik nyo ng Monday, like medyo may energy kayo kasi, well for us kasi like Saturday ay nagpunta kami ng Jasper, which ipapakita ko sa inyo in a short while ano yung mga naganap sa aming Jasper trip. Dahil ang Jasper ay 4 hours drive away from Edmonton. At pagdating mo naman dun sa mismong Jasper, syempre buong lahat naman ng pupuntahan mo sa <laughs> Jasper ay magda-drive pa din. So parang lagi kayong nasa car, bababa, sasakay, bababa, ganyan. So 4 hours drive na super straight. At ayun. Pero noong gabi na ay parang actually yung Jasper, you can travel or visit the place in just one day. Kaya nyo nang matapos yun. Pero kami, natapos naman namin ng one day. Pero after that, ay hindi pa kami dumiretso umuwi at nag-book pa ang ating my love na si Christopher ng Airbnb at nagstay kami ng overnight. Syempre para makapagpahinga din tayo. So, yan din yung kagandahan na kailangan natin. Kaya, yung mga weekends natin, dapat kasama na rin yung pahinga doon. Hindi lang yung mapapagod talaga tayo dahil sa mga trip na yun. Kasama talaga doon yung ma-relax tayo, ma-enjoy natin kung saan tayo mag-i-stay. At maganda nga ang aming napagstayan. Papakita ko rin sa inyo. At so, Saturday night, doon kami nagstay, and next day is nag-breakfast and before lunch, umalis na kami. So, hindi pa kami before lunch umalis. Actually, a little past 12 na ng cut-off. Past na ng cut-off, kami lumabas doon. So, malalaman nyo bakit late na kaming lumabas. At wala naman kaming binayaran doon sa aming extension ng stay sa aming Airbnb. Bagkus, binigyan pa kami ng discount at ng Mga $50 discount din yun, guys. So, ang laking discount na binigay sa amin. At, ayun nga, maaga kami nakauwi, mga 4:30 or before 5, nasa bahay na kami yun. So, hindi naman kasi nakakapagod yung pagta-travel dito. So, parang pagdating mo ng bahay, may energy ka pang maglinis-linis, ganyan, mag-ayos ng mga gamit para sa mga for the week ng preparation ng school. Ayan, so ngayon nga, eto tayo, hindi tayo masyadong pagod. So, dapat talaga ganun yung ating timing. Kapag nagwi-weekend tayo ng may mga pasyal-pasyal, hindi tayo masyadong pagod. At ngayon nga ay nandito na naman tayo sa ating favorite <laughs> spot dito sa Village Landing in St. Albert. So, ang Village Landing, ito yung mga, yan, yung tabi-tabing mga shops, no, dito. So, ayan. So, dito, maganda mag-park kasi may puno, kaya dito ako nagpa-park. Tapos, tahimik. Ayun, walang masyadong nakakita <laughs> sa'yo. Ayan. Tapos dito na rin ako nagla-lunch. Dito rin ako natutulog. Hindi ko lang alam kung sa winter ay magagawa pa natin na hindi ko pa alam talaga kung ano yung ma-expect ko pag sa winter, kung tatambay ako dito, kung ano man, no. Anyway, gusto ko palang i-share sa inyo bukod sa aming weekend getaway ay ito. So guys, ito nga yung gusto kong i-share sa inyo na binili ko dito sa Dollarama. Dapat hindi na ako bumili nito eh, kasi ang dami namang ballpen sa bahay. Pero naisip ko kung gusto ko nang magsulat ngayon, I already have this. So, $2.50, 12 pieces na gel pen. Mura na to, 'di ba? Sa Pilipinas, mahal yung gel pen isa. Tapos, meron akong Post-it. Post-it. $1.25. Yan. Tingnan natin. So, yan ang ating Post-it. At meron akong notebook. Magbabalik aral na ako, guys. So, meron ta $3 na notebook. Makapal siya. 240 pages na notebook. Wow. Bakit ko ba binili itong mga to? At syempre, kailangan ko ng maliit na bag para dyan. O, diba? Nasa Dollarama ng lahat ng kailangan natin. $2 lang to. Ayan. Pero pag sa Pilipinas, yung mga ganitong itsura, parang sa mga 20-20 or 50 pesos lang to or 150. Sabagay, $2 is like 80 plus, 80 pesos, ganyan. Ayan. So, bakit ba tayo bumili nito, guys? Desidido na ba tayo? Desidido na ba ako? <laughs> Ayan.
Bakit nga ba ako bumili nito, guys? Ayan, so dahil nabalitaan nyo na ba ang latest na draw ng invitation to apply for permanent residency dito sa Canada? Ito yung sa French pathway or the Francophone pathway. So ito yung mga nag-take ng French exam, tapos kasama yun sa application nila at dahil dito ay nakuha sila, nabigyan sila ng invitation to apply for permanent residency. At paano ba tayo makakapunta doon sa Francophone pathway na ito? Madali lang ba? Mahirap ba? Unang-una, kailangan talaga nating mag-aral ng French language. So parang IELTS or the CELPIP. The IELTS or the CELPIP is the English test dito sa Canada na nire-require nila for pag magiging international student ka sa mga ibang schools, they require that. Kapag mag-a-apply ka na for PR, it's a requirement. Tapos yung English and yung IELTS and CELPIP requirement na rin siya for getting your PGWP. Yung French is actually just an option if you want to increase your score kung nag-a-apply na tayo ng PR. So, or kung gusto nating mabigyan ng invitation to apply. So, dahil nga talagang in the previous months ay nagkaroon naman talaga ng mga announcement na mas malaki ang chances mo kung meron kang French language test, no? Or meron kang nag-take ka ng French language test. At iniisip ko, sa Pilipinas, tayong mga Filipino, magagaling na tayong mag-English. Although hindi perfect, but meron tayong advantage when it comes to English. Simula bata sa school, kahit sabihin natin hindi ganun kagaling, pero na ano na tayo, na-expose na tayo sa social media, sa television, sa mga movies, sa mga news. Sobrang western din kasi ng mga tao sa Philippines, especially sa Manila, Cebu, mga ganyan. So, magaling na tayo mag-English, pero 'di ba napapansin natin pagdating natin dito, hindi pa rin talaga tayo ganun kagaling unless siguro talagang sa bahay nyo is ina-apply nyo talagang mag-English talaga kayo, like yung ibang mga celebrities or yung mga nasa mga high-end na schools, ganyan. So, So, paano naman kung magte-take kaya tayo ng French tapos ngayon lang natin aaralin? Ibig sabihin, yung English nga, buong buhay na nating pinag-aaralan. Buong buhay na tayong aware from kinder hanggang elementary, high school, college. Tapos yung environment natin ay fully aware tayo sa language na English. Pero paano kaya kung sasabak tayo sa pag-aaral ng French? So, yung aking background, nagkaroon lang ako ng French class a long time ago during my very, very first college, no? So, that was 1996. <laughs> So, yung college ko dati ay merong summer class na French. So, nag-take ako noon, pero that was it. Pero naalala ko pa din yung mga iba. That was very basic. So, yung good morning, good evening, counting, yung mga my name is, how are you, yung mga ganon. And some sentences, sentence formation na medyo nakalimutan ko na. Pero as I was trying to look back ngayon, nakikita ko na, ito pala yun. Pero hindi na masyado. So, ang ginawa ko, nag-try ako ng self-assessment test sa isang French school. Okay, so nirefer ako ng friend ko, ng classmate ko dito sa Canada, na mag-take doon kasi naghahanap din ako ng school dahil parang sabi ko, nag-iisip-isip na ako, parang gusto ko na dahil nga ang dami ng tinake, ang dami nang na-invite. Ilan nga yun, guys? That was last week, September 2 or September 4. That was yung draw nila is 4,500. At kung babalikan natin, yung mga ibang draws starting this January, yung iba may 3,000, 4,500, may 5,000, may 7,000 pa. So, yung chances mo of getting invited is talagang mataas. Whereas, yung mga ibang pathway, like nandoon sila sa 1,000 or mga 500, 600 to 2,000, no? 2,000 na yung pinakamataas na nakita natin. Pero, marami kayong naglalaban tapos mataas yung points na kailangan. Pero kapag kayo ay naging eligible for the Francophone, so meron kayong kahit nasa temporary, nasa Federal Skilled Work, TFSW, or CEC, Canadian Experience Class, at mga eligibility. Kung kayo ay pasok dyan, then makakwalify tayo for the Francophone pathway. So, pero syempre, the challenge is to learn to Learn the language of French. So, hindi lang naman paano ba natin ma-learn. Kasama dyan yung reading, listening, writing, and speaking. Ano ba yung pinakamahirap dyan? Parang feeling ko yung pag-aaral ng French is hindi mo lang kailangang mapakinggan. Kailangan mo pang mabasa kasi yung words ay hindi siya yun yung kung ano yung pagkakabasa natin, hindi ganun yung way na ibibigkas. Okay, so medyo complicated talaga siya. And of course, yung meron pa silang mga feminine and masculine para sa mga the word, yung the, yung a and an. So, an apple, the washing machine, the school. Kailangan alam mo kung may feminine ba yung school, yung cat ba, feminine o masculine, para malaman mo anong klaseng the yung gagamitin mo. Yung the na yon parang may un, an, ganyan. So, marami pa. Ayan, so medyo mahirap siya guys. Pero, tingnan natin guys kung makakayanan natin mag-aral ng French. Challenge natin ang sarili natin. Tutuloy na ba tayo sa pag-aaral ng French na to? Akala ko guys, tapos na tayo sa pag-aaral. Sabi ko tapos na, pero parang pag-isipan natin mabuti. Comment down below guys kung sa tingin nyo dapat ba tayong mag-aral ng French. Kung sa tingin nyo ay gusto nating makuha ang mas mataas na CRS scores. Example, tulad sa case namin, iniisip ko talaga, ano kaya yung other way? So actually talaga for kung sablay na tayo sa age, tapos ako wala akong work experience previously, like before coming to Canada, walang work experience, tapos yung age wala na. So ang pwede na lang natin gawin is, bukod sa pagkaroon ng education dito sa Canada, is to increase our language scores at yung work experience dito sa Canada. So like yung iba, kung 6 months lang, qualified na agad sila. So ako, I need 1 year work experience or more para mag-increase yung aking points. At kailangan ko din na ma-increase yung English language ko. So dati, yung score ko may 8 yata ako or 9 and 10, ganyan. So parang nakita ko sa iba, pag na meron kang mga 11, ganyan, so mataas yun. Hindi ko lang alam kung kaya ko yun. <laughs> At isa pa is yung French, yung ating French language. So kung kaya natin na i-pursue ito, i-challenge yung sarili natin, ay Gawin natin. Bigyan natin ng timeline yung sarili natin kung kaya ba nating, hindi, dapat kaya natin. So, yan yung mga nakita ko dito sa Canada, yung mga tao talaga, kailangan kaya natin to, guys. Forget to comment down below, guys, kung ano yung masasabi nyo. Dapat ba tayong mag-aral ng French? May kaya pa ba? May oras pa ba tayo para mag-aral dyan? So, wala pa nga kaming PGWP. So, I think tama ba ang desisyon natin na mag-aral ng French? Makisabay tayo sa mga nabubunot at sa mga hoping na mabunot, magkaroon tayo ng opportunity na maibigay ng invitation. Yan. So, para madagdagan lang yung chances natin. Yun. At kung meron kayong mga comments and suggestion, please comment down below. Kung meron kayong mga masasabi tungkol dito sa ating pinag-iisipang pathway, ay comment down below. Hindi naman tayo kailangan lumipat ng Montreal, Quebec. Dito lang tayo. Actually, mas madali yatang mag-aral ng French doon kasi mapipilitan kang mag-French dito kasi syempre mga English yung mga tao or marami ring Filipino. Kaya marami ring challenges. Yan. So, ano sa tingin nyo, guys? Go for it na ba natin ang ating French? Kailan kaya natin sisimulan? Ano ba ang ating timeline? Yan. At kung kayo naman ay may experience, share to us your experience para naman ma-inspire tayo at yung mga ibang nanonood dito sa ating Jill in Can videos na nagpaplanong mag-aral ng French para sa kanilang mga PR pathway. So magtulungan tayo, guys, na umangat dito sa Canada. Thank you for watching. I'll see you in my next vlog. Bye!